Mga kaisan, may dumating po tayong bisita. Mga pinsanin po, sa side po ni tatay. Galing uh, ibang bansa po. Yan. Nag-picture-picture uh, po sila dito. Ayan, good morning po. Nakaabot din din ni ano po. <laughs> uh, Yan, Ayan, good ate. Good morning. Hello. Ah, good morning, sir. <laughs> say hello to our Filipino viewers. Uh, hello. Say something. Hello, say something kind son. Filipino viewers. I'm Paul from Belgium. Yeah. Ayan. <laughs> I'm, I'm enjoying here to come to see Tayabas on the other side of Tayabas. Oh, thank Tayabas, you, thank you very so much. Mayohan? Mayohan. Mayohan. At barangay po, Mayohan sa mayaba. never Ah, <laughs> <seat. laughs> <laughs> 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 okay. Baka mag-ano. Baka magkakaroon na Pero baka kaya po, Kaya And also nice to meet Anthony ah, in life, huh? Yeah. <laughs> <Also meet laughs> oh, yeah welcome, sir. Yeah. yeah. <laughs> You should try sir Why? I fall down the water You're not that Aten far yet dun, ay, yeah. ka. When I push you, you might be going there with... <laughs> <laughs> Pero kaya po, matibay po yan First time po niya dito sa, ano po, dito ano Dito. Pero, pero nakasaka na ata sa ikalwa na po, hindi pa Hindi pa, Sa ah. pa Sa Ayas ka, Ay, Ayas ano po Ay, kinaati ano ay, ay, Mm. Mag mag ano Say hi to O oh, yan yeah, shout, right. shout out ba ate Wala akong shout out Shout out to out. Rebecca Texo. Hi Rebecca Dito na ako <laughs> yeah. Kay Ika Insan yeah. <laughs> well, Will Rebecca see us? Huh? Yes. Yeah. Yes. yes She's, She's lucky okay. Yes She's lucky okay. See you back in Belgium Yeah <laughs> <laughs> Yan <Yeah. laughs> <Yeah. laughs> <laughs> <laughs> yeah. Tuan tuan Natakot siya ate ano Baka lumasik Ay. Baka ako lumasik <laughs> Lama. Ano po yan? Yung alogbati po. Ah, okay. Yan, alogbati. Sa ano yan? Marami sa... Doon sa, hmm. sa mga kaibigan ko taga-ilunggo. Mga ilunggo. Oh. Cut. cut. What this one. <laughs> oh, you... This one, sir. You want to yeah. <laughs> yeah. Yeah. Just turn it. Turn it. Turn Turn it. Ah, uh, no, careful no, no. ha. No, a... There is a... Mayroon ano. Yan. Just, just cut dry. Dry. Dry? Yeah. This Wait. one, sir. Yeah. Ya, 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 Yay. <laughs> ya, squash <laughs> ya, take it, sir ya, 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 tawag ya, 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 Kalabasa. Pumpkin. Ah ya, yeah, yeah. Kalabasa ya, yeah. Kalabasa. Oh. <laughs> Kalabasa. <laughs> ya, yeah. Kalabasa. ya, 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 Ah, pompon. Ah, ganun po ang tawag pala. Oh, ano boom, boom, boom. In Dutch. Ah, Dutch. Ah, ano po bang salita doon? English po. Dutch. Ah, Dutch. Flemish. Flemish sa Belgium. In Belgium, you have two big parts. Mm. The northern part, they speak Dutch. The southern part, they speak more French. More French? French. Ah, French. French. Because mm. it's close to France. And the upper part is close to Holland. And then you have a little part in the east, they speak German. Mm. Close to Germany. They yeah, after the war, World War II, they redivide the ah, country. Ah, that's why here. Yeah, take to Belgium. I cannot take to Belgium because the customs will uh ah. not allow you no not uh -huh. allowed. In no, no, no food. Mm. It's uh, very strange, but it is it is what it very is. Very strict. Yeah, very strict. Mm. Like Australia, you go to Australia, same thing, the, the most severe yeah. in Australia. Belgium, okay, I think, but uh, still to keep this three weeks now from now on to get to Belgium, I think it will not be good anymore. Ah, maybe, sir, maybe. Yeah. They're becoming uh, not good. we we will eat it here. Yeah. it's better here in uh, we cook. Okay, sir. Ah, <laughs> oh, mga kaisan, katatapos la ang po nating uh, pumitas ng talong, mga kaisan. I-share the blessing po natin ngayon. At ito po ay traditional dito sa aming barangay. Kahapon po ay sa bayan, Mayo 15. Ngayon naman ay 16 dito sa bukid. At uh, nag-share po ng iba't ibang kung anong gusto mong i-share. Kumbaga i-share the blessing nga po. At uh, ang akin naman po, upo, gulay, tsaka kaunting mga bariya, tsaka po, noodles. Yan. Kung anong kahit ano po. Basta't uh, bukol sa iyong puso. Akin po ay uh, kabang upo. Kung anong magkakaigi po. Upo, kalabasa, talong. Yan. I-share natin ito. <laughs> baka po isang sakong mayagis natin mga kaisan isang ano po isang sakong upo ay talaga uh. at talaga po namang ano ay eh. mahitik po sa bunga yung ating mga gulay share the blessing naman po uh. mga kaisan mga iahagis po namin kape, noodles kung ano po magkain na yan yeah. Ate, mga bisita po. Wala. Ayan, Kuya Nime. Ayan, maghahagis din po si Kuya Nime. Maghahagis po nga rin. Oo, sige kuya. Kaya doon eh, sige. Si Ate Elisa maghahagis din po. Kasi, <laughs> he do fake like, video also. That's the comeback. Ayan, si Ate. Uy, mga upo. Ano ko Ate? Sa, sa baba na kayo? upo. Sa, sa baba na uh, Mga mamayain pa rin Kaya nga po. Ayan, talong. Oo. Oh, Ayan, si so Ate Elisa. Kung may sana, ginigin. Ayan, otoy, otoy. Hagis Dali, Ayan, dito na, ayan Hagis na po, hagis Ayan, ayan, ayan Ayan, ayan, ayan Ayan, hagis, hagis mga talong oto hagis, lahat Ayan, sinuutin Ayan, Wow. Ay, ayun pala, ayun pala ulit eh. Ano mga talong? <laughs> Ihakas pa ba ito? Talong sa baba na? Ah. Ari nga ay talong! Oh, meron bisa, meron! Ari nga ay talong! Sa baba na rin talong! Pwede po ba Ay! 안보나 <playful in language> <hair in massage. shuttering> Oto yung talong nalit, nalit, papamigay na yung talong

Wala na talong, talong. Sino may gustong talong? Talong, talong.

Oh, turun. Oh. Oh, oh.

tenuan eh tenua eh get oh diro diro ah hahaha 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 oh my god